Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling, napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari. Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling, napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari. Emmanuel.
Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang pagkakataong ika'y kapiling ko, hindi pagpapalit sa pilak o ginto. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Sa aking pagsamba, alay kailan pa man, karapat-dapat ka't sapat ng dahilan. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ang pagkakataong ika'y kapiling ko, hindi pagpapalit sa pilak o ginto. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Sa aking pagsamba, alay kailan pa man, karapat dapat at sapat ng dakilan. Wala nang papantay, wala nang hihigit sa'yo. Oh, ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ang iyong galak, aking lakas, pangako mo'y yaman kong tunay. Pag-asa ko'y tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay. Ay, oh, yaman kong tunay, tanging sa'yo, pag-ibig mo'y higit pa sa buhay.
May nagdaramang sadyang kakaiba't tawa, di maipaliwanag. Sa puso ay umaapaw, kaligayahang di ko maisara.
Di na papipigil ang damdamin, ito ang nais kong gawin. Ang magpuri sa'yo ng buong puso ko at magdiwang sa kabutihan mo. Mag-alay ng sayaw, lumundag sumigaw, O Panginoon, ito ang nais ko. Ang awitan kita sa aking pagsamba at sa tuwing ay luwalhatiin ka. Magpakailan pa man, di mawalay sa'yo, O Panginoon, ito ang nais ko.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Sing-init ng panahon, dapat po sing-init din ang ating pagmamahal sa Panginoon. Amen po ba? Purihin po ang ating Diyos. I-share po natin ang link ng ating YouTube live video para po marami muli ang maabot ng ating pong programa dito po sa Our Daily Bread. Samahan niyo po ako sa pananalangin. Tayo pong lahat ay dumulog sa Panginoon. Aming Diyos, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat po sa panibagong buhay. Salamat sa pagtitiwala mo na ang bawat isa sa amin ay uh, gawin mong mga buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at kabutihan at katapatan. Dalangin namin ang iyong pagsama sa araw na ito. Patuloy, O Diyos, na maranasan namin ang panibagong sigla, maging Panginoon ang bagong mensahe na magpapalakas sa buhay ng bawat isa sa amin bilang iyong mga tagasunod. Purihin ka at dakilain ka. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Welcome po muli sa ating programang Our Daily Bread. At para po sa ating ilang mga announcements, nais po namin magpasalamat sa patuloy po na suporta ninyo para sa ating Operation John fifteen sixteen. Tunay nga po, yung pong mga tulong ng bawat team members ay malaking bagay po iyan ano, para sa pagsulong ng ating pong misyon na maabot ang Barangay Tatala, Mambog, Kalumpang at Cardona. So patuloy lang po tayong manalangin at sumuporta sa bawat barangay po na ito at naniniwala po ako ang Diyos ang handang magpala sa iyo, kapatid.
Ngayon pong darating na April twenty, bilang paggunita po sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesus, ay magkakaroon po ng youth play ang ating pong mga kabataan sa iglesia. Kung meron pong lalapit sa inyo para po magbenta ng tickets, ang proceeds po nito ay para sa kanilang youth camp. At nan- naniniwala po ako na tayo po ay masisiyahan at mapata- mapapatatag muli, magkakaroon ng inspirasyon sa kanila pong darating na youth play on April twenty. So see posters for details po tayo. Ganyan lagi tayo bilang mga kapatiran, mga kamanggagawa sa ating iglesia, laging handang sumuporta. Amen? Ang lead conference po natin ay gaganapin po on May one and two sa Tagaytay. So let us continue po to support ito pong ating mga gawain, lalo na po yung mga leaders po natin na dadalo sa lead conference. For our church anniversary, nai-announce na po na ito ang final po na date ay May eighteen para rin po tayo ay makapaghanda pa sa mga t-shirts po, extended po ang pagbabayad at pagdadala ng mga t-shirts. Ano po? Kung kayo po ay magpapatatak lang, pwede naman yan kung may t-shirt ka na na available. At kung wala naman, meron din pong mabibiling t-shirt na may tatak. So please coordinate with your leaders po para po sa mga gawain ito. Today, I would like to acknowledge the authority given by our pastors to share the Word of God. Purihin po ang Panginoon sa buhay nila Pastor Kim at Pastora Pia. Ang ating pong teksto ay matatagpuan po natin sa Gawa eight three to four. Ito po yung devotion natin kagabi. Gawa eight three to four. Sama-sama po nating basahin. Samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang iglesia, pinasok niya ang mga bahay-bahay at kanyang kinaladkad at ibinilanggo ang mga sumasampalataya, maging lalaki o babae. Ipinangaral ng mga mananampalatayang nagkawatak-watak sa iba't ibang lugar ang salita saan man sila magpunta. Ipinapakita po dito sa ating teksto ang matinding pagtutol ni Saulo o Saul dito po sa mga Kristiyanong nagbabahagi ng salita ng Diyos. Isa po siya, no, sa talagang matinding, ah, taga-usig at siya po yung nagpapatay kay Esteban. Ito po ay marahas, walang pinipili, babae, lalaki, kinakaladkad palabas ng kanilang mga tahanan at dito nagsimula yung matinding kwento ng pagbabago na mararanasan ni Saul sa hinaharap. Sa atin din pong talata, makikita natin na kahit may pag-uusig, hindi po nakapigil ito sa simbahan. Bagkus, lalo pa itong kumilos. Ang mga mananampalataya po or believers that time, bagamat sila po ay nagkahiwa-hiwalay, ay naging mga misyonero. Ipinangaral po nila ang mabuting balita saan man sila magpunta.
Kaya naman ito pong aking ibabahagi sa araw na ito ay isang hamon po na huwag lang nating tignan ang pagdurusa bilang paghihirap, kundi bilang maaaring paraan ng Diyos para itulak tayo sa misyon. Amen? Paalala rin po ito na lalo po tayong lumago, tayo pong simbahan. Sa gitna ng pagsubok, ang pananampalataya po natin dadaan sa apoy, pero pagkatapos nito, mas magiging matatag at matapang. Ano po ba yung mga halimbawa ng mga matitinding paghihirap ng mga Kristiyano ngayon dahil sa pananampalataya? Alam niyo po, we are so blessed in the Philippines dahil malaya po tayong nakakapagpahayag ng mabuting balita. We are free to share Jesus wherever we go. We are free to express our beliefs and faith. Ano? Dahil sa ibang bansa po, bawal ang Kristyanismo. North Korea, Afghanistan, Somalia. At kapag nahuli sila na kahit may dala lang silang Bible o nagkakaroon sila ng gathering, maaari na po silang makulong, pahirapan o patayin. Ang iba naman po, nawawala ng trabaho o hindi nakakapasok sa eskwela. Dahil po kapag nai-express nila yung kanilang pananampalataya o yung kanilang paniniwala at hindi ito sumasang-ayon sa sistema ng kumpanya o sa sistema ng eskwela, sila po ay pinagkakaitan ng trabaho at edukasyon. Sa iba naman po, o maaaring ikaw mismo ay nakakaranas nito. Nakakaranas po ng pagtanggi sa pamilya at maging sa mga kaibigan. Totoo pong nangyayari na maraming Kristiyano ang itinatakwil ng pamilya dahil nagkaroon sila ng desisyon na sumunod kay Jesus. Lalo na kung galing sa ibang relihiyon ang kanilang pamilya. At ito ay maaaring maging emosyonal at relationship problem, ano, na mahirap din pong dalhin ng isang mananampalataya. Ito pong mga binabanggit ko ay mga matitinding paghihirap ng mga Kristiyano dahil sa pananampalataya. Ang iba naman po ay nakakaranas ng pananakit o pananakot. Sa ilang lugar, sinasaktan sila, minumura, pinagbabantaan dahil nagbabahagi sila ng ebanghelyo. At minsan yung iba naman po ay sinisira pa yung kanilang mga churches and houses. Nababalita na po yan, ano? May pumapasok sa isang church o sa isang bahay at doon sisirain ang mga gamit o sasaktan ang mga tao na nasa loob. O di naman yung iba ay nakukulong ng dahil sa kanilang pananampalataya. Marami pong mga leaders and pastors ng simbahan ang nakukulong ngayon dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kapatid, naniniwala ako, ang tunay na pananampalataya kay Kristo ay handang magsakripisyo.
Handa ka bang magsakripisyo tulad ng mga nabanggit ko? Sa ginhawa, magsakripisyo ng ginhawa, magsakripisyo ng security o seguridad sa buhay, magsakripisyo ng personal interest para maipahayag lang o maibahagi lang si Jesus kahit sa gitna ng pag-uusig o panganib. Bigyan po natin ng tema ang ating pong ibabahagi sa araw na ito, sakripisyo para sa Ebanghelyo. Pwede po bang pakisulat yan sa inyong mga notebook o pakitype sa comment section? Sakripisyo para sa Ebanghelyo. Paano tayo magiging matatag sa kabila ng ating daranasing sakripisyo para sa Ebanghelyo? Sapagkat ang sakripisyo po ay hindi maiiwasan. Bahagi na po yan ng ating buhay bilang isang Kristiyano. At maraming maraming iba't ibang paraan kung paanong tayo po ay nagsasakripisyo alang-alang kay Kristo. Pero ito pong aking tatalakayin ngayon ay pagsasakripisyo para sa pagbabahagi ng mabuting balita. Paano tayo magiging matatag sa kabila ng mga paghihirap? Una, panalangin. Panalangin. Kailangan manatili tayong konektado sa Diyos sa gitna ng pagsubok. Amen? Ang sabi po ng Filipos four, six to seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang lahat ng pangangailangan ninyo sa pamamagitan ng pananalangin ng may pasasalamat. Ang koneksyon po natin sa Diyos ang magsisilbing ating sandigan at matibay na koneksyon sa gitna po ng ating pagsubok. Ito po yung ating panghahawakan. Sa gitna ng pag-uusig o kahirapan, ang panalangin po ang magiging lakas natin. Amen? Dito po natin nakukuha ang kapayapaan, maging yung direksyon para magpatuloy po sa ginagawa nating misyon. Kaya naman kapatid, ita- isa itong paalala sa bawat isa sa atin. Manalangin tayo. Manatili tayong konektado sa Diyos. Ayusin natin ang relasyon natin sa Diyos. Amen? Tulad po ng nabahagi ko nung Lunes, marami man tayong kayang gawin dahil tayo po ay mga biniyayaan ng talento, kakayahan ng Panginoon. Still, ang relationship, ang pagtitiwala at pagsunod natin sa Diyos ang magdidikta ng ating tagumpay. Amen? Kasama na po riyan ang walang humpay na pananalangin. Ano man ang iyong ginagawa, nasan ka man kapatid, manalangin ka. Tumawag tayo sa ating Ama. Paano tayo magiging matatag sa kabila ng ating daranasing sakripisyo? Pangalawa, pagpapahayag.
Ibahagi natin si Kristo kahit sa mahirap na kalagayan. Amen? Second Timothy four verse two. Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Maging napapanahon man o hindi, hikayatin mo, pagsabihan at palakasin ang loob ng mga taong buong tiyaga at wastong pagtuturo. Tulad po ng mga mananampalataya, ito po sa ating susing talata, kahit sila po ay nangalat, hindi nila tinigil ang pagbabahagi ng Ebanghelyo. At dapat ganun din po tayo mga kapatid. Hindi natitinag, kundi lalong nagiging masigasig. Amen? Lalong nagiging masigasig. Kailangan po sa ating pagpapahayag tuloy-tuloy, anuman ang ating sitwasyon, anuman ang ating nararamdaman, dahil ang kaligtasan ng Diyos ay narito na, dumating na po, at wala po itong pinipiling panahon, wala ring pinipiling tao. Ito po ay para sa lahat. Kaya tuloy-tuloy po tayo sa pagpapahayag. Pangatlo, paano tayo magiging matatag sa kabila ng daranasin nating sakripisyo para sa Ebanghelyo? Sabi natin, manalangin, magpahayag, at pangatlo, pagtitiis. Pagtitiis. Magpatuloy kahit may hirap, pagod o pag-uusig. Ang sabi po ng Hebrews ten thirty-six, kailangan ninyo ang pagtitiyaga upang magawa ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang ipinangako. Kapatid, hindi tayo magaling lang sa umpisa. Amen? Hindi tayo magaling lang dahil marami kang nakikitang sumasali sa ating misyon. Hindi tayo magaling lang dahil ito ang uso o ito ang napapanahon. Paano kapag may hirap na? Paano kapag may pagod na? Lalo na kapag may pag-uusig na. Kristiyano ka ba? Magpapatuloy ka ba? Yan ba ang tagasunod ni Jesus? Marami po tayong marinig at kahit ang isip natin ang siyang ating number one na kalaban. The battle is in our minds. Bibigyan tayo ng kaaway ng mga discouragement, deception, kasinungalingan, no? Para tayo po ay hindi magpatuloy. Subalit ang pagtitiis po, tandaan natin ito, ay tanda ng tunay na mananampalataya. Pwede po bang pakilagay natin sa ating mga notes? Ang pagtitiis ay tanda ng tunay na pananampalataya.
Ang pagtitiis ay tanda ng tunay na pananampalataya. Kapag nananatili tayo sa Diyos kahit may hirap, ipinapakita po natin sa mundo na si Kristo ay higit sa lahat. Higit sa katawang ito na maraming pangangailangan. Higit sa isip na ito na marami nang nalalaman. Higit sa mundong ito na maraming paghihirap. Amen? Ang pagtitiis ay tanda ng tunay na pananampalataya. Tayo rin ba ay handang magsakripisyo para sa Ebanghelyo? Yan po ang tanong ko sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Ito din po ang naging tanong ko sa puso ko, sapagkat sa ating pong pagpapatuloy dito sa ating misyon sa Operation John fifteen sixteen, marami na pong mga nakakaranas ng mga pagsubok, pagtitiis. Pero Apple, tanungin mo naman yung sarili mo, banggitin mo yung pangalan mo, tas itanong mo to sa sarili mo, Apple, handa ka bang magsakripisyo para sa Ebanghelyo? Handa ka bang itaya ang reputasyon mo, trabaho mo, kahit eskwela mo para sa Ebanghelyo? Handa ka bang iwan ang comfort zone mo para sa misyon? Patuloy ka pa rin bang magiging tapat kahit may kapalit na sakit, gastos, o kahit rejection? Tanungin po natin ang ating mga sarili. Tulad po sa ating talata, kahit sa gitna ng pag-uusig at pagdurusa, lalong lumalawak ang gawain ng Diyos. Amen. Sa halip na tumigil, lalong naging masigasig ang mga mananampalataya. Kaya ang hamon po sa bawat isa sa atin, magpakatatag at patuloy na maglingkod kahit sa gitna ng paghihirap. Amen? Dahil naniniwala po ako sa Panginoon, anumang pagsasakripisyo ay may nakatakdang plano. Anumang pagsasakripisyo ay may nakatakdang plano. Walang aksidente sa Panginoon tulad nitong mga unang mananampalataya. Yung matinding pag-uusig sa kanila ni Saulo, ito pala ay paraan para sila ay mangalat. Ito pala ay plano talaga ng Diyos, nakatakda na mangyari. Na kahit may paghihirap at sakripisyo, ito pala ay layunin ng Diyos para kumalat talaga ang Ebanghelyo. Kapatid, lagi mong tandaan, ang bawat luha, pawis, hirap, sakripisyo para sa Panginoon ay binibigyan niya ng kahulugan. Hindi ito sayang.
Amen? Hindi sayang ang iyong paghihirap at pagsasakripisyo kung ito ay bahagi at para sa plano ng Diyos. Kaya naman, muli, ano po yung tatlong ating panghahawakan at dapat nating gawin? Panalangin, pagpapahayag, at pagtitiis. Panalangin para sa kalakasan at kapayapaan. Panalangin mo ang pamilya mo, ang mga kasama mo sa team, ang leader mo. Ipanalangin mo ang mga kapwa mo mananampalataya na patuloy na mapalakas. Pagpapahayag para patuloy tayong sumunod sa misyon, anuman ang ating sitwasyon. At pagtitiis para sa pagpapatuloy sa kabila ng ating paghihirap. Amen. Handa po ba tayong magsakripisyo para sa Ebanghelyo? Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa mabuting balita, dalay kaligtasan sa maraming tao. Dalangin po namin bilang mga tagapagdala ng mabuting balita na ito. Patuloy po kami maging matatag sa kabila ng maaaring maging hirap, sakripisyo at pagtitiis. Tulungan mo kami, Panginoon, na mas maging mapanalangin, mas maging tapat sa pagbabasa ng iyong salita, maging tapat, Panginoon, at masigasig sa pagdalo ng mga gawain, pakikinig ng iyong mga mensahe, sapagkat itong mga bagay na ito, Panginoon, ang tutulong sa amin upang hindi kami magkawatak-watak at hindi kami mabuwal. Gabayan mo kami, Panginoon, sa tulong ng iyong banal na Espiritu na gawin ang lahat ng ito ng may katapatan at kagalakan sa aming mga puso. Kasama po ng aming mga pastor, ng aming mga leader at ng buong iglesia. Pagpalain mo po ang bawat isa. Lord, gayon din po ngayong Wednesday ang aming pong prayer focus, ang aming finances. Dalangin po namin, Panginoon, ang pagbuhos ng iyong mayamang pagpapala sa iyong mga anak na nagtatapat sa iyo. Maging Lord sa mga taong aming pinupuntahan at pinapanalangin. Dalangin po namin na patotohanan mo, O Diyos, ng mga milagro, tanda at mga makapangyarihang mong paggawa na sila rin po, Panginoon, ay maaaring umangat ang buhay. Salamat po, O Diyos. Patuloy na pagpalain mo ang aming buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin po ang Panginoon sa pangalan ng Panginoong Jesus. Kasama po ang ating mga pastor, Pastor Kim, Pastora Pia, ang ating pong technical operator, Kuya Jesse. Ako po si Ate Apple at lagi po nating tandaan, walang talo o walang sayang sa pagsasakripisyo para sa Ebanghelyo. We will be blessed because God will use us as a blessing to the nation. I am blessed, you are blessed, and we are a blessed family of God. To God be the glory po. Have a great day, everyone. Maraming salamat.